Sige, kanang nanaway diha nga nag-ingon, gipangtabi ko sa silingan kay wala pa daw ko nahalin, wala pa daw ko manaminyo. Hindi! O karon, nagsisi mo, nagmahay mo no, nagmahay mo nga nagminyo mo sayo. Tanawa ko, wala pa ko naminyo. Eh, sa kamahal sa palatiw nun, palitunon karon, mahal man gani ang bugas, magminyo pa. Eh, nagmahay mo no, nagmahay mo no. Eh, ako wala ko nagmahay nga wala pa ko naminyo. Kay mahal kaayo ang bugas, hulaton pa nako moabot na ang bugas og tag 10 pesos. Diha na ko magminyo. Og karon, nagmahay mo. Bleh. Nagmahay. Nagmahay sila. Nagmahay mo nga sayo mo na nga minyo. Kay ngano, mahal ang palitonon, mahal ang bugas, mahal ang isda. Bisan man gani, isda nga tigi, mahal man gani. Tag 130 man gani ang kilo dire. Eh, mahay, nagmahay, nagmahay, nagmahay. Ako wala ko nagmahay. Wala ko nagmahay, wala pa ko naminyo. Kay moabot ra gyapon ang panahon magminyo gyapon ko. Ay! Na nagmahay sila, nagmahay.